Ay, itong dala mo?
Guitar.
Magigitara pala si Jepoy dito.
Guitar.
Manggigitara daw po siya.
Wow.
<laughs>
Ganda yan. Gitara kayo, kumanta kayo.
Kalma tapos ilagay sa pipiti.
Ayan, nandito na naman po si Jepoy at masama po yung panahon, medyo mahangin. At ingat po tayo, yung po mga kababayan natin na dadaanan po ng bagyo. Ingat po tayo. Dahil malakas po yung hangin. Wala po ngayon dito ulan dito po sa Laguna, kaya lang yung hangin medyo malakas. At bumisita nga ulit sa amin si Jepoy, may dalang gitara. Yan. Si Nia po ang kakanta kasi siya yung sa tabi ni Jepoy.
Hindi.
Ayan, nagsama-sama po ulit yung Marias
Walang maisip na kanta.
at si Jepoy. Ayan.
Kailangan mo kasi ng kanta, wala kang maisip.
May pinapractice po silang kanta, kaya lang hindi ko po makuha yung... Ano ba yung pinapractice yung kanta?
Ano yun?
Kay Daddy Paul po yun.
Kay Pugong Byahero po yung kinakanta na.
I won't forget the way your kisses did somehow were lasting for so long. But I know that your heart is missing. That's why I know. Yes, I know.
Wala yung kumakanta.
Ano yun? Upuan ata.
Upuan.
Ay, naka.
Upuan.
Nakaupo daw.
Naka.
Upuan yun eh. Sige, sige nga, sige, sige.
Kayo pong nakaupo.
Nakaupo. Subukan nyo namang tumayo. At baka matanaw, at baka matanaw ninyo ang tunay na kalagayan ko. Nakaupo.
Walang gawin na puro sa taon lang kaupo.
Gaya dalawang bakuran.
Mataas na pader pinapaligiran. Mga pinangalit na Ay, no,
Ikaw mag-rap?
Di ba, maganda lang yun.
Para sa ano, para sa korat.
Oo.
Huwag kang masyadong halata.
Bato, bato sa langit, ang mata ay huwag magalit.
Ang matamaan huwag magalit. Oh, bato, bato.
Sa langit, ang matamaan ay huwag masyadong halata.
Masyadong halata.
Huwag masyadong halata. Sabadiri, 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 sayadiri, sabadiri, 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 sabadiri.
Halika dire. Halika dire. Daya dire.
Yeah, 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 yama. Yeah, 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 yeah.
Ready, ready. Yama.
Ay, arroyo na.
Walay makaalalay.
Oh. Tay, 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 ulian namin nanay. Kami duwa na diri sa balay, walay mag-alala.
Walay makaalala.
Tay, tay, tay,
Ay, ulian na nanay. Kami wala diri sa balay. Walay makaalala.
Ay, kantahin natin yung Gipangga.
Ikaw magsayaw ka.
Oo.
Ikaw may
O, ako na lang. One, two, three. Gipangga mo ako, matod sa pulong mo, bisan sa kapakyasan, gipasaylo mo ako, O Diyos. Balik.
daygon ko ikaw.
Balik mo na! Ano ba yun? Diretso, diretso.
Ipangga
Mo ako, matod sa pulong mo, bisan sa kapakyasan, gipasaylo mo ako, O Diyos. Daygon ko ikaw. Ikaw makasimbahon og alagaran ko ikaw. Sa bisan asa pangalan mo ibayaw ko.
Abrihan ng grasya mo, nagikahatag ka na mo. Magasimba unog, alagaran ko ikaw, ikaw. Ikaw, magasimba unog, alagaran ko ikaw. Ang ngaran mo ibayaw ko. Abrihan ng grasya mo, gikahatag ka nako. Magasimba unog, alagaran ko ikaw. Magasimba unog, alagaran ko ikaw. Yeah!
Tama na. Oh,
Amanakan maupia manama. Amanakan maupia. Nisiat manama, salamat to umul ng arog tamana. Amanakan maupia pagobayo. Amanakan maupia mana. Amanakan maupia. Kanisinat manama, salamat to umul ng arog tamana. Susika ikaw ra kaulog ng simba. Susika ikaw ra kaulog ng kayrayon. Susika ikaw ka migbuo na talangon. Siko'y kuro kag pamakayon to. Ikaw ra kaulog ng simba. Ikaw ra kaulog ng kayrayon. Susika ikaw ka Mingpuunan daw mo. Sikay ko kag pamakayon ko. Susikay ko kag pamakayon ko.
Kamakayon ko.
Sikay ko kag pamakayon ko.
Kaumono ka na madaminsan na kweno alo kay umawaan ni kay ko sa ipakito
Panamano bisan ko aldo kairin diyot kantana taba ko so ipapito ko kawano pa
wa no pa daw nakita na mo ko in inuwa.
Ulit nga, hindi ko naintindihan.
Kaumoro ka na madaminsan na kweno alo kay kay Biblia umawaan ni kay ko no ipakito ko kay ko no tabako ko si kay ko no pa daw nakita na mo ko in
<laughs> Nauna. Kono kakalati
kalati why
paliwan. <laughs>
ingon Kaumono ka na mataminsan na kano alo kay
Kairin diyot kantana umawa ani koy ko so taba ko si koy ko so ipapito ko koy ko kawano pa daw nakita na mo ko iniluwa. Umawa ani koy ko so taba ko si koy ko so ipapito
wa no pa daw nakita.
na mo ko iniluwa.
I never give up every one of my dreams. And deep inside is my love is still alive. And the other way, no. And baby, I'm dying for your love.
Merienda time po ulit kami. Jipoy.
Kulang pa ng isa.
Ayan po si Jipoy, oh.
Pwede. Ay, yung ano pala natin dito tinidor na malaki.
Ayan. Si total po naman ay wala silang pasok. Kaya dito lang muna sila si Jipoy.
Kuya, ito na sa'yo.
Yan.
Ang laki naman yan.
Sa'yo daw yung tinidor.
Alin ang kay Jipoy na tindor.
Ito daw po.
Ayan, ibigay mo para malaki, malaki agad.
Yan! Kanino to? Akin yan.
Ano yun? Tawagin si nanay.
Kain po!
Merienda! Merienda!
Merienda!
Saan yung malaking tinidor?
Hello. Hindi yan sa iyo.
Lord, thank you, Lord. This blessing, Jesus name pray.
Wait lang.
Amen.
Pray muna tayo.
Sige, pray.
Pag-pray.
Ako mag-pray. Lord, thank you, Lord, na blessings bibigay mo sa amin. In Jesus' name I pray. Amen. Yeah.
Ano? Piki-piki?
Anong pichi-pichi?
Piki-piki.
Ah, piki-piki! Yung pala yun.
Puchi-puchi.
Alam ko hiki-hiki.
Sarap ito eh.
Ito na yung hinihintay ko.
Ito, piki-piki.
Ito na yung hinihintay ko.
Kain po tayo sa merienda namin ngayon.
Wow.
Masarap talaga yung bihon.
Hindi na naman po si na Jipoy dito kasi masama po yung dito si Jipoy pagka ganitong walang pasok.
Pangalawa ng merienda kaya bumalik-balik lang. <laughs>
Yan, dito po siya nag ano, para maging naging masaya ka ba dito pagka nato ka?
Yes, lalo na kapag may mga Maria.
Lalo na pag may Maria na makukulit ano.
Lalo na pag may order.
Makulit, tapos lalo na kapag may mga order. Sino kasi nag-order? Mayaman din si Nia eh. <laughs> Di ba?
Ayan po si Russell, tahimik na tahimik. Oh.
Tahimik lang si Russell. Chill lang.
Tahimik yan, wala pang laman yung bibig niyan. Yung pa yung isa oh. Yun po pag nakain, tinatakpan yung kanyang bibig.
Hindi, ano lang naman.
Bakit kaya?
Tumatakpan na.
Bakit tinatakpan mo yung bibig mo?
Siyempre nakain.
Baka daw may lalabas.
Ah, baka dadapuan ng langaw. Nasaan yung nanay?
Nandun. Sinabihan ko na.
Mga lakas po yung hangin ngayon dito sa aming lugar. Pero wala pong ulan, kaya lang yung hangin malakas.
Malakas.
Yan o. Oh, oh.
Ang sarap kaya niya na.
Yung sinjin pati yung ginawa niya, smiley.
Yung po mga kababayan po namin dyan sa Lubang Island kasi alam ko po na dadaanan po ng bagyo. Ingat po kayo dyan lahat. Diyan po sa Lubang Island. Ingat, ingat lang po.
Ingat po mga kabayan. So, ngayong ano, so, stay safe lang po tayo. So, alam natin, lalo na ngayong mga, ano yung mga, yung may, kasi ngayong, kapag sa mga ano na, kapag sa mga beer na talaga, ulan-ulan na may pag ano na yun.
Bagyo kasi kaya ganun. Yung parte sa Samar, yung mga kababayan natin doon, nakita ko yung sa napanood ko dito sa ano, sa Facebook, may maraming mga nasalanta na doon. May Bicol, mga nagtumbahan yung mga puno.
Pero naman naamoy ako.
Ba't may toyo?
Kaya ingat lang po tayo dyan po sa Kalakhang Mindoro.
Asan?
Po mga kababayan natin dyan. At alam ko po na dyan na malapit na ata dyan yung bagyo sa lugar ninyo.
Opo, sa amin. Yung di ba yung balita yung kagabi?
Buti lang po dito sa Laguna, medyo ano lang. Pero aga, maaga pa ho, alas 4 pa lang, pero parang alas 6 na ng hapon.
Alas 4.
Madilim na. Ayan. Kain po tayo.
Delikado yung sa ano sa bonsa kapag ganito. Ano naman ba delikado? Yung mga kahoy.
Nagbabagsak yung mga punong mangga.
Mga punong. Lahat ng mga puno.
Kaya mahirap lumabas pagka mga ganyan malalakas ang hangin.
Kapag dito rin, yung mga ano, yung, anong tawag ng ceiling ba yan?
Bubong.
Bubong. Lipara. <laughs> Bubong.
Brad, ceiling ko.
Inyo sa bubong, Maylin.
Arabat mo.
Ano? Tawa si Jipoy. Ano ba Jipoy yun? Ba't tumawa ka? Ano yun? Ano yun? Ano yun? Salabat? Ano yun? Salabat? Hey, Russell, ano yun? Tawag doon.
Sa bubong? Atop.
<laughs>
Atop nga.
Ano? Atop daw eh. Baka.
Atop, iman atop. Parang,
Otap?
Sa inyo niya, ano yung English sa bubong?
Atap ko, ganyan otap.
Pinig.
Siling. Sa'yo, Russell.
yung ceiling sa amin tayo ganito. Yung ganito.
<laughs> Libat.
Ah, duling.
Duling. Duling.
Duling, yan ang ceiling.
Kaya ako kanina kung ano.
Kumain ka na, tatay.
Siling.
<laughs> Siling na.
<laughs> Anong tawag dyan sa, anong tawag dito na na?
Piki-piki.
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 Poko-poko.
Sarap pala.
Yan, dahil hindi po kami makalabas, order na lang po kami.
Ilan tayo orderin?
Sabi daw bukas order daw ulit.
Tapos na tayo sa pizza.
Ang sabi na ni Jipoy,
Tapos na rin tayo sa pansit.
Pansit.
Ano na? Wala na. McDo!
Mabilis mo na naman makaisip.
Hindi na ako magmakbo.
hindi na nakain si Jipoy ng McDo.
Kasi may manok, di daw kumain ng burger doon. Ay, lagpangay ko eh.
Hindi na nakakalabas eh.
Yung ano?
Kaya pag malakas ang hangin, mahirap lumabas kasi mamaya may bumagsak na sa dinadaanan, may bumagsak biglang puno dyan, mga sanga.
Nalaglag. Mabilis.
Mahirap. Mas maganda pa dito lang muna tayo sa bahay.
Fishball to, di ba fishball? <laughs> Naalala ko pala.
Hmm? Tawa-tawa siya niya. Oh.
Sabi,
Sabi ni nanay.
Ay, kikiam pala to.
Sino si Francis?
Kain di po ng pansit.
Ibaba ang presyo ng fishball. Ibaba ang presyo ng... <laughs> Napanood yun, natawa.
Sino daw?
<laughs> Natawa ko yun.
Tapos din ina.
Yung ano, yung sa amin, yung bihon.
Dati yun.
Wala.
Maganda pansit.
Di ba, wala ano ito, merienda pa lang dito, dito sa amin, ulam na ito. Umabot isang araw pa nga ito. Di ba ito yung ginagamit kapag ano, kapag may magtrabaho sa atin araw-araw. Yung mag-hold siya magtrabaho sa atin, tapos ito yung ipaulam namin.
Ayan na yung ulam nila.
Ito, may inuulam lang ng ganito.
Siyempre, nasa ano eh, doon kasi inyong lugar kasi.
Kaya na kami ulam niyan eh.
Siyempre, pag dito, iba naman yung
Merienda pa lang ninyo dito.
Ayoko na binigyan.
merienda, iba yung ano, yung pagkakakain na ng hapunan o tanghalian, iba yun.
Pero may, ano pa, may isa pang hindi ko pa nakain talaga dito.
Ano?
Pansit.
Hindi. Bihon din.
Sabi ko, swatangon.
Yung bihon, di ba, yung lagyan ng sardinas, parang tinauga.
Ah, swatangon nga. Lalagyan ng sardinas eh.
Lagyan ng, yung piniprito lang, tapos lagyan ng sardinas, tapos yung lagyan ng, ganito siya, pero hindi ganito yung mga ano niya.
Ah, wala. Miswa.
Lumakas na po yung ulan.
Kapsoy.
Yun na po, umulan yung malakas na ulan.
Sino dyan mo? Ah! Palabok! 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 Palabok.
Spaghetti nga.
Carbonara. Ano ba yun?
Ano, carbonara?
Oh.
Carbo ipil. <laughs> Nara! Ipil.
Gaga, sa ganun talagang pagkain.
Ha?
Hindi carbonara.
Sabi niya, carbonara. Di ba yung pambansang kahoy sa ano?
Nara.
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 Sa akin din, carbo ipil.
May pagkain kasi carbonara.
May kilala mo yung ipilipil. Yung dyan, yung parang nahuli yung dahon.
Ah, si nanay, bagong gising.
Oo.
Yung ganyan, tapos may ano sa loob.
No.
Oo, parang may beans dun sa
Ay, Jepo, ayan. Dahil ano, sabayan po ng lakas ng ulan.
Ah!
Ayan naman. O, si Jepoy, oh, nandito ulit. Parang ang saya-saya naman.
Hindi, gusto niya lagi na dito siya.
Kasi walang pasok.
Sino lagi daw may order.
Total, wala naman pasok. Minsan lang makabanding yung mga Marias.
O, ayan.
Kaya,
Kasi wala ding pasok. Kaya pala naririnig kita, Jepoy.
balang araw magiging ate
Anong merienda niya?
Ano po?
Anong merienda niya?
Pansit.
Pansit po. Yung pansit sa amin yung malalaki.
Pansit.
Di ba? Hindi pansit ito, bihon ito, no?
Yun.
Oh, bihon nga.
Bihon ito eh. Ba't pansit?
Oh.
Pansit mo.
Pansit bihon nga.
Oh, ayan, oh, may suman. Kanina binili ko yung
Oo,
na.
Kain tayo lang.
Isda.
Lechon.
Kagabi pa pala yan sa ano eh.
Pang last na yun.
Kagabi pa yan sa...
Ikaw nga, ano nga ang number one mo?
Lechon akin. Fries.
Teka, papanood ko.
Hindi sa merienda lang. Sa merienda lang.
Ako kahit alin basta pagkain. Yung ano ko sa inyo, pahinga ko lang pagkain.
Pero number one ko.
Pahinga ko lang yung pagkain.
Pansit canton.
Yan, nabusog na naman po yung 4 Marias.
Number one mo.
Ah, Tres Marias pala.
May balot doon eh, hindi nyo iniluto.
Number panton. <laughs> Number panton daw.
Ano may number canton? Areko. Areko. Areko.
Number one. Sabi ko nga sana, number one niya yung canton. Sabi ko number one canton.
Pansit canton eh. Pansit canton. Pansit canton.
Oh, Pansit Canton.
Babuluran ka ng laway mo. Ano sabi ko?
Number one doon.
Number one canton.
Busog ka na, Russell?
Ayun daw ano
Bukas, ano na ma-order?
yan dati.
Ha? Ano ma-order bukas?
Ma.
McDo.
Ay, kaso si Jeffrey daw, hindi nakain ng McDo eh.
Edi coke na lang sa'yo.
Pwede naman. Coke ako.
Ay, spaghetti na lang sa'yo.
Hindi ako kakain ng spaghetti.
Mm.
Ito promise, hindi talaga ako kumain.
Ah, hindi pala siya nakain ng spaghetti.
Iba yung naisip, iba, marata sa masuk Ito.
Bakit hindi ka nakain ng spaghetti, Jepoy? Ha? Iba pang ano niya, parang palang sa tita. Sa tita Aling, hindi rin siya nakain ng ano, spaghetti.
Okay, ito dito. <laughs> Ano ba naman? Ano naman eh.
Para daw po yung spaghetti, para daw po bulate.
Masarap yun ah.
Sarap niya.
Para daw ano po pala yon, para daw ano po daw yon, kaya hindi sila nakain noon. Okay lang,
Iba yung,
Ako, di na ako.
eh, may mga ganun talaga na ano na hindi ninyo ano na kainin eh.
Be! Be! Dude! Di na ako kain ng hotdog.
Ay, bakit?
Kasi bulate siya. Hindi ko na.
hindi ang bulate, yung kay malaki.
Gusto ko yung chicken lang na
Spaghetti. <laughs>
chicken.
Hindi ka ba nakain talaga, Jepoy, ng spaghetti?
Ayaw.
Ay, macaroni, nakain ka?
Opo.
Spaghetti lang, ayaw mo.
Malalaking bulati yun.
Hindi yan, ano yun, parang loob ng ano yun, parang loob ng
Ano?
Bito ka.
manok, bituka.
Magstart ka na sa akin. Tawa kami.
Sino yan? Hindi rin nakain ng spaghetti yan eh.
Ako pala kakain
Niya! Di ba hindi ka nakain spaghetti?
Nakain ako.
Kanta.
Kala ko hindi ka nakain.
Pero favorite ko carbonara.
Ah, carbonara. Ikaw, ano kinakain?
Ah, patay.
Ha?
Patay.
Ano patay?
Ah, yung ano, yung Taiwan. Patay. Sa Taiwan dun.
Taiwan?
Minani.
Thailand pala, Thailand.
Ba't nakapunta ka na ba sa Taiwan?
Hindi, Thailand pala.
Kapunta na ako.
Hmm?
Kapunta na ako.
Hmm? Saan?
Israel.
Ah.
Yung pinunta natin.
Palabas na siya ng pauwi.
Ah, oo.
Huh?
Ah, Jipoy, may picture ka pa dito, Jipoy, ah.
Ano, wala klase.
Hindi ko pa naipapasa pala sa iyo.
Tito Jipoy. <laughs> Tito Jipoy.
Ito pa?
Narinig mo yun?
Picture?
Hindi, wala po. Hindi pa po.
Ay, pasa ko pala sa iyo.
Tito Jipoy.
Yung
Hindi yung ano, nakapunta na ako yung sa Israel eh.
sa Israel? Sa Israel daw nakapunta.
Yung pinunta natin sa...
Hindi, sa ano yung...
<laughs>
<laughs> Ano na number one mo daw yung <laughs> ano? Number two yung ano?
Huwag ka diyang umupo, Maylin, lagi dito.
Pancit Canton?
Kasi yan, ang bibigay dyan, yan, oh.
Pansit Canton.
Yan yung, ano, bihasang-bihasa ka diyang umupo.
Sino yan? Siniya, paborito yung ano eh.
Upuan.
Carbonara eh.
Mabilis yan yan.
Iniwan ko sila sa Davao.
Si Jipoy, paborito niya yung spaghetti pala. Alam ko na kung ano paborito niya.
Gusto ko yung paborito. Spaghetti.
Ang gusto pala ni Jipoy is spaghetti.
Kala ko maalat.
Pansit yan, eh. Ubusin mo na yan, Jeff. Meron pa? <laughs> Ubusin mo na.
Meron pa po.
Ubusin na yan.
Parang meron.
Kala ko maalat, nanay.
Ha?
Kala ko po maalat. O yung nga, akala ko man maalat.
Sabi nga nung ano, maalat, matamis pala.
Hindi ko yun. Ay, hindi to suman.
Paborito niya yung pansit. Nung kami nag ano niyan eh.
Parente natin.
Gustong gusto niya ang pansit eh.
Makita ko si Ote.
Mahilig sila ng pansit.
Habang gitara.
Oh, ano pa na kasi.
Lain manut tuh udah. <laughs> Kita mo para kira mo iya.
Pas, pas, pas.
Tignan ko po.
Iusod mo yung upuan. Sikip na sikip ka dyan. Oh, ilo, ilo. Wala.
<laughs> Mas lalo niyang inusod.
Eh, uusod mo daw pa ganito.
Jipoy, parang
Okay lang po, ano siya?
Ay,
nagutom ka ata ah.
Oh, alas 3 nga ng umaga.
Ha?
Siya pala yung nakita ko nung alas 4 na ano, mag-aalas.
Oh, ayan.
Ah, di mag-aalas 6 nga nung
<clears throat>
Hindi ako kain.
huminto.
Bigyan niyo si Jipoy ng ano, spaghetti naman. May spaghetti pa doon luto.
Hindi ako kumain ng spaghetti.
Ayan, oh, tingnan mo.
Ayun daw bibigay sa'yo ni Russell bukas eh.
Malamang may tira pa yan dito.
Naka-order eh. Yun daw bukas eh.
Hindi ako. Hindi ako sanay sa spaghetti. Iba maisip ko eh.
Oh, kasama na yung nakain pala siya dito.
Ni Russell yung kanyang mama. Kamusta daw naman doon sa inyo?
Nakikita ko na yun.
Okay lang po kasi may namatay po.
Nakita ko na yun.
Kaya
Kita, tapos kunin niya yung ano, kunin mo niyan.
Uuwi na daw po sila agad kasi didilim na.
Oo nga, medyo madilim.
Yan, kunin mo yan.
Maganda naman panahon doon.
Buntis pa, kaya ayaw nila magpadilim.
Ay,
O, tsaka ibig sabihin ko maganda naman panahon doon sa may inyo, ano? Hindi naman naulan. O, mainit daw doon. Ayan pa yung Marias. Yun na si Jipoy.
ayun na ako.
Bye-bye.
Bye.
Sige.
Bye-bye.
Kaya mo naman na, ano, malapit na naman eh. Hindi naman naulan.
Malapit na naman.
Dala mo ba yung payong kanina?
Nalimutan ko eh. Wala namang ano. Bukas yun ano, parang babalik pa ako dito bukas.
Oh, wala bang ulan? Oh, wala.
Nana ba to?
Oh, yan. Ano kayo kay Jipoy na? Paalam na kay Jipoy.
Bye-bye.
Bye.
Bye-bye.
See you.
Oh.
See you tomorrow. Bye.
Ingat ka, Jipoy, ha?
Shout out po sa lahat.
Oh, gumanda na naman po yung panahon eh. Oh, wala nang hangin.
Bye.
Shout out.
Takot at paghinaan, handog ang tulong sa kanila'y may pag-asa at kaligtasan. Byahero, ang bayani ng masa, handang tumulong sa hirap ng bawat isa. Walang pipiliin, sa puso'y maglilingkod, sa ngalan ng pagmamahal kami sama-samang tutulong.